So what's up mga kaidol? Welcome back my YouTube channel, Cheben Vlog. So mga kaidol, update ta karon, no, sa ginagawa nating building sa project ni Ma'am sa YBC. So mga kaidol, nandito na po yung ginagawa natin, no, na hindi po tayo makapagbuhilo kasi grabe ang sunod-sunod ang ulan dito at saka maraming tubig. Ayan po mga idol. Hirap talaga kami makapag maraming tubig kasi hindi kami makagalaw ng maayos kasi ang yung kuryente yung iwasan namin eh. So yan po mga kaidol, na bali nag-slab na kami. Inurungan po namin yung pag-slab mga kaidol kasi ipauna po yun ni engineer yung kwan, yung elevator. Bali doon muna kami nag-ukay. Yan po mga idol. Mga kaidol, sa ngayon po ay dito sa site, bali ako na lang po ang natira dito kasi yung mga kasamahan ko umuwi na. Umuwi na sila at saka doon na sila mag bagong taon. Ako po ay dito na po ako kasi sa susunod na buwan pa ako uuwi ng Negros. Malapit naman mga idol ang Negros, kaso pambira lang po ako makauwi. Ito mga idol ang ilalagay yung elevator po mga kaidol. Ayan po. Ang lalim na yan mga kaidol. Bali ito pala yung gi-sakret po mga kaidol para di bibigay ang yuta or lupa. Bali lang dyan po mga kaidol, naka retaining wall na po kami dyan mga kaidol. Kadugtong po ng Sipuan. So mga kaidol, hindi po tayo makapag-buwelo. Grabe mga kaidol, oh. Ayan pong tinitirahan namin mga kaidol, oh. Bali ako na lang po ang nandito mga kaidol, at saka yung sikyo namin nagbabantay dito. Walang ka ano, hirap yung kuan. Ito pala yung kuan, hinukay namin. Ang lakas ng agos ng tubig, oh. Kita ba? Ang lakas ng agos ng tubig mga kaidol. Dito po ilalagay yung kuan mga kaidol. Pundasyon po ito ng elevator at saka hagdan. At dito po at doon po, dito po dapit, dito po dampi yung kuan, yung mas ng crane. Dito po ilagay yan para dito po ilalagay yan para di kami mahirapan kapag magtrabaho kasi line pump yung gamit namin. Siyempre pataas na. At saka nahirapan kami pag buhos kung line pump kasi install lang install ng tubo. Kaya crane ang gagamitin namin mga kaidol para bakit-bakit na lang yung kuan. Bakit-bakit na lang yung tira dyan. At saka yan po ang kuan sa kuan Stillman po mga kaidol. Yan po ang ilang pabrikitan. So ito na po yung ilalagay dito mga pundasyon para makapag buhos na kami ng elevator. Kasi ang elevator mga kaidol, hindi yan basta-basta na layout kasi 0-0 yan. Hindi po gaano ka 0-0 pero hindi pwede yan na may anong tawag dyan? O kasagabal sa kanyang pataas. Kaya todo ingat sa paggawa ng kuan elevator para di masayang yung trabaho, pagod at saka hirap. Kaya lang kahit mabagal basta pulido yung trabaho natin, di tayo magmadali kasi pag bumigayan wala na.
<clears throat> Dobleng hirap na at saka <clears throat> dobleng trabaho na kasi bakbakin yan eh. Pag tumitigas na yung simento na bumigay. Yun na. Tsaka yun, yan ang bako po, mga kaidol. So update sa mga solid supporters ko dyan mga kaidol. Happy New Year po sa inyong lahat. Ingat po tayo. <laughs> Ingat po kayong lahat dyan mga kaidol. Yan lang po mga kaidol. Maraming salamat po. Bye bye.